Decided na raw si Carlo Aquino. Si Charlie Dizon ang gusto niyang pakasalan. Ang tanong, nag-propose na nga ba siya? Sinagot niya yan, narito ang report. Si Charlie Dizon na ang the one. Direct to the point niya na sinagot ni Carlo Aquino matapos lumabas sa isang showbiz vlog na binigyan na niya ng singsing si Charlie. Pero kung engaged na ba sila?
Hindi ko alam. Tanungin niyo si Ogie, siya yung nananaginip eh. Si Mama O.
Biro pa ni Carlo. Lagi raw talaga may suot na singsing si Charlie na pinagkakamalang engagement ring.
Lagi naman niya. Tingnan niyo ngayon, may suot din siya ngayon.
Galing sa'yo yun?
Hindi, hindi.
May ibang nagbigay.
Hindi. Hindi galing sa akin yun, yung suot niya.
Last year lang nang umamin ng dalawa sa relasyon, pero isa lang daw ang malinaw para kay Carlo. Si Charlie na nga ang babaeng gusto niyang pakasalan.
Emotionally, financially ready ka?
To get married?
Yeah.
Yes.
And do you think si Charlie na yun?
Yes.
So, bakit nga ba si Charlie na ang the one para kay Carlo?
Siguro day by day, hindi ko ina-expect na ganun. Pero sobrang iba lang yung outlook sa buhay. Oo, nagbago. Palaban kasi. Palaban sa tamang ano tamang paraan. Ang gaan, ang sarap tumawa, ang naririnig niyo naman pag tumatawa. Saka kapag may problema, uupuan. Ganun. Pag-uusapan ng maayos.
Kailan naman kaya ang timeline ni Carlo na makipag-exchange ng I do kay Charlie?
Wala pa, hindi ko pa alam yan eh. Sana, oo. Kasi ilang taon na ako, ilang taon na si Charlie. Wala pa, wala pa. Hopefully soon.
Pagdating naman sa pagiging daddy ni Carlo, masaya siya sa visitation rights schedule niya sa anak na si Enola Mithy. Sa career, busy siya sa follow-up tambalan nila ni Barbie Imperial na Shot in Japan. Cast din siya sa upcoming Pinoy adaptation ng It's Okay to Not Be Okay.